Yo, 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 ano man pinagkakaguluhan niyo dyan?
Wala po, boss. Tinitingnan na namin yung makina.
Ano ba yun?
Ayan, boss. Tingnan mo, boss.
May nabili kasi tayo, ayan oh, si siling pula.
Yun.
Nabili natin sa murang halaga. Ayan oh. Stress bike na literal. Ayan oh, pa, pa, parts out ko nga to eh. Parang nawalan ako ng kwenta nung naano ko to. Kasi, kasi yung papel nandun sa loob, tapos umulan, nabasa yung papel na original.
Boss, ano ko rin, boss? Ano ko rin, boss?
Bibili mo yan?
Oo, boss.
Preno yan eh, preno. Pag
Preno, baga tatapakan mo dito para preno.
Oo, boss.
Okay.
Pwede ko na.
Dito tayo sa ano, ito. Bibigyan ko lang kayo ng idea. Paano malalaman kung tukod ba ang piston sa chamber. Ayan. Kasi nung in-start ko to, ang ingay-ingay. Ayan, oh. Yan po yung palatandaan na tumatama siya. Hindi siya basta malinis lang.
May bawas.
Parang meron siyang burog-burog. Oh, sa intake valve pocket, abot din. Exhaust okay naman. Tapos sa kabilang chamber, ayan. Ganyan po itsura nung tumutukod. Ayan. Tingnan nyo yung intake valve, malinis. Buo. Tapos dito, bugbog din. Ayan. Baka kasi akala ng iba, porke malinis lang, eh tumatama na. So yun, ganun po. Tukod problems.